Nahipos ha?
Hi guys! Mag-update tayo nga sa bahay nila ni Kulitang dahil maglilipat na kayo ngayon?
Mana?
Mana? Alas kwatro.
Tapos na pa sila maglipat, guys. Ayan po. Pero yung mga T V nila, yung appliances nila, ngayon pa lang nila ilalagay. Pero ngayon, titingnan muna natin yung nilang bahay na very native and modern.
Bitaw.
So, aesthetic ang tawag. Aesthetic ba tawag dun? Aesthetic. Pabag-brief di ay. Ayan. Naglilinis na sila. Hindi niyo ba kailangan ng help dito? O maglilinis? Ay, kasi ikaw ba naman? Tinday din natin ulit.
Nila, kami na duha.
Exercise siya. Sila rin siya naglilinis, guys. Mga tiguang. Hala!
Ay, kaya ako naong ba, para tal, butang-butang ko kuan.
Ano gagawin mo?
Puti-puti.
Ano yan?
<laughs> Napay dako dako bugas-bugas.
At bayot.
Ano gagawin mo, day? Ngayon lang kayo makakita ng sixty years old na nagkakapimple pa rin. Ano yun sa'yo? Akin, wala na. O, tinan mo. Ako na lagi ako, allergy na lagi ako.
Kaya dako kayo ha.
Oh, pero kada ra, allergy lagi ako ah. Inom ako si Teresa, nawala.
Te, ingon nga liling may elevator daw na.
Dagan kayo. Yan na po! Ang sakay natin sa elevator. Punta ng third floor.
Oh. Pindota, pindota rasa ka taas.
<laughs> Asa?
Oh.
Third floor. Ngeng. Yan sa mga nagsabi guys na dapat daw open yung likod ng rep para masingaw. Hindi po. Tingnan mo, ang haba po dito. Tingnan mo guys.
Elevator.
Dito po dadaan si Santa Claus.
Taas. <laughs>
O, di ba?
Lagi ko.
So, open siya. Sisingaw siya talaga. Ito ini talaga.
Oh.
Oh, grabe.
Oh, ground floor. <laughs>
Ground floor naman. Isa ba? Wala, tsada kailang kuan, oh. Oh, ilang kalan.
Built in.
Ito na yung nandyan. Diyan yung gigan.
Oh.
Oh, may ganyan-ganyan din sila.
Ay, mo pinauso tayo ng built in.
Wala pa ginaman ha, kay kulang balina na namo.
Saan yung ilaw?
Wala pa, wala kayo kuan.
Hala pa, may ganito. Ganito. Parang, saan galing to? Diyan to galing, no?
Wala oy gibuhat mo na. Wala pa lagi nga human.
May tubig kayo.
Wala pa gani.
Pero na tubig ka na.
Oh.
Oh, may tubig dito eh.
Wa mangita pa.
Hala pa. Ay, sugani.
Wala pa nakasaksak.
Huh? Saksak mo.
Unsa?
Maganda ba? May bodega din sa likod, oh. Nandyan yung C R nyo.
Oh.
Ay, yung C R niya dito is public. Ito yung C R para sa mga bisita. Pero meron silang C R sa kwarto.
Kwarto. Dara.
Isaksak mo muna dyan.
Ano di ay?
Hala ba?
Saksak sa kuan ba? Kana.
Hala!
Ala!
Ito naman ang kanilang kwarto. Ah.
Di ba igang diriti?
Ha?
Wa pa may nag...
Kaigan, katulog yung aircon na, ha?
Wala pa man butang.
Pagkuhan sa electric pan, uy. Kakapi ba sa sige aircon na?
Kuha ba na ko electric pan dito? Hangin man sa didani ha?
Hindi ni kabinet, di dire.
O, nara, kabinet.
Ah, di, ang, ang kabinet nila ay naka built-in din na kabinet.
Built in gyapon.
Wow. Di ang lawak mo dito, pwede mo na lugar nini ka ng lamisa.
Lamisa. Oh. Ang C R na mo, wala pa lagi naman ka ha?
Mag C R nila dito.
Dako no?
Kinahanglan paglibor mo taas taas pa pag pati adlaw.
Ang C R.
Tigawan lang ko.
Ito tindog day ay ito kanina na. Sabi? Mo gid. Pati sa nimo ah.
Unsa?
Mm.
Ipatindog gid ako kuha kada katig higda ganina. Kay pag Facebook tindog ang i-upload na.
Ah, pwede man gyapon kuan.
Sige. Eh, continue lang. Sige na. Sige na. Ito ka. Oo, di ba? Wow! Yang wala wala suga na sadya.
Na.
Ito yung kanilang sala. Ito ba? May warm rin sila. Warm light naman dito. Warm. Pak! Ano yung ilaw dyan? Ayan. Ah.
Sada tino.
Hindi pa siya tapos guys kasi wala pa silang sofa. Nag-aantay pa sila ng sponsorship. Gisukod dani mo wala?
Wala pa mi katre.
Wala gisukad Japon?
Way katre.
Wala sa lugra.
Kato lagi sa kanang katri sa una no.
Mubuhat ra mis katre po na wala akong kulang.
Ah. Yung foam kasi guys, tinatanong nila sa akin, magkano yung foam na binili mo, bla bla bla. Sabi ko, ha? Kuon, eleven thousand. Sabi niya, ha? Ah.
<laughs>
May pag-imo na lang itong kuwaon kung sa taas na ako sa bala, sa, sa
Ayo, ta diya diya.
dili sa farm.
Apa dito?
Oo, kang gamiton sakit kami akong diri oy. Bugat kaayo.
Kasi mo kuwaon ang
Kato kung kahigdaan ba?
Na unsa may imong gamiton? Sa
Duha man to sa taas god, ato sa taas lapad kaayo then isa din nako nga kanang sarili nako kay
Ang amo to lapad.
atong imo to lapad.
Okay, di ko ganahan ang piyot lagi.
Tanawa gani sa farm, lapad kaayo, bedsheet na lang kulang kaso ang bedsheet niya parang di siya queen size, king size jud siya na.
Queen size man ang kato lang kutsara nun to.
Oo, nya kanang tsada kay siya ka kanang dili kay siya ang ako am gud ana kadako katong iya kato uh, ana siya pero kanang sana sunsun siya nga foam lami kay siya higdaan.
Bukat. Gahi. Gahi. Ah.
May gagamiton ni uh, ni
Kato lang. Kato lang kay mo to masukdan pagbuhat ka tri.
uh, tanawa gali ato sa didto. Sa kadako, dako kay siya siya kay lapad ka ang pinakadako to siya nga bed. Kay magpalit na lang ko kanang tag dos mil nga moy i kuan sa taas. Kay sobrang dito kadako.
Uli. Imo ba kurtina to sa Manila, temporary pa rin ka, wala pa kapalit.
I think sa Manila namin na kurtina na ni Kiko si
<laughs>
Ha?
Bakang.
Asa ni?
Katong
Ito dito sa kuan ba kang niya nga balay.
Yung ano niyo dito, may ganito.
Maga magbuhat pa mi.
Ano yung buhata? Kato na lang sa balay, sa farm nga kanang katong kay Karidad bitong gilid sa rep.
Ah.
Oh, kay dako naman kay magpahimo na lang ni og kanang kabinet dito sa kuan.
Ha to day katong butangan.
Katong gibutangan.
Kato sa baba sa tibo sa hagdanan.
Dito sa hagdanan ba?
Kuan sa to kanang dako ra sad kay to day.
Oh, seven thousand to siya. So ano?
Kato na lang.
seven thousand to.
<laughs>
Singil. Ang kama siguro na mga three thousand. So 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 ten na.
Ayay. Ayaw na kay wala na gyud mi.
Hindi, yun na lang kasi ano yan, kay Caridad ba? Ang bangko lang nang wala.
Gani kato. Gani raw.
O kanina sa bangko may itom. Ang bangko na mo, ang bangko nga mo gigamit sa farm, mo itong bangko niya upat ka buok ay unom. Kay ang amo ba yung lamisa nga kay Uncle Peter mo gipalit ang lamisa.
Oh.
Wala man to ni wala ba to bangko, di ba?
Wala.
Kay buntong lahi color.
Kato lang kay dako-dako ra gamay.
Kami nang tatoy kuan maghimo bangko o palit og bangko.
Or dini na lang to ilang set nga unom ka buok no di ato ning ani kay ano di gid may itong kuan na.
Sadan. Asa tong set? Tong dako kayo?
Tungsit mga kahoy.
Kato na sa dine in natin. Dine in natin, dako man to kayo, good for eight eight man to nga table. Kato din sa rep da, ang ang bangko atong kananan nato.
Mo to sa rep.
Bangko to siya ato na sa rep nga good for six seaters.
Nga six seaters.
Tapos nga oo, para kan ngano sige man mi kanana gyapon kanana nga nya di- dili pantay kato na lang ipakot.
Ay nga ni na lagi tanan no. Oo.
Ako na ipakuha dito. So, apil na siya bangko.
Di ay butang.
So, ten K na siya, seven, tas apil bangko, ten. Plus three na ano, three thousand na foam. Ay, hindi yung three. Nasa eight yun. eight thousand yung foam. Wala nang bedsheet.
Supa pa gyud. <laughs>
Dito na lang, ibut- dito na lang ibutang yung mga ibang Corel. Gidala na mo rin na yung katong kuan.
Ah, man mo uban plato na tingyaw.
Tung Ay na magpamalit sa mga ngato kay daghan kay mga kuan dito katong akong mapalit.
Daghan kay mga puti nga plato.
Katong kuan bitaw ti white nga Corel.
Muro nga na kay hapit.
Na magalit si Tita Chona kay para doon daw yun.
Kato ra ba?
Ha? Nga pwede man diri.
Kulangan naman tunto kay daghan naman kaayo.
Ang dami kasi bakit magalit siya?
Daghang sa pilato.
Bayaran ko na lang. Ang dami kasi doon mababasag lang.
Daghan
Pati yung mga yahong na puti.
ngay lagi.
Te, mo din yung uso sa F B.
Kasi perminti kabuak.
Ah.
Kailangan ka post.
Ito naman yung sa asan yung order?
Sa City Hardware gyapon kang ma, kang maymay manunta pero brown man.
Pero dili ni siya bildo no.
Dili siya bildo. Kang ma- kang maymay pod katong roller bitaw.
Ah.
Minitros.
Mura siya fiberglass pero ay ay ano sana kanang marine.
Oh, murag marmol lagi mo na marmol.
Marmol siya pero nipis. Tas lahi yung kada niya. Nainga nila si si Maymay sa hardware niya kuha.
Oh, sa hardware kay kang maymay mubo man da pagputana na mo sa iya, wala pa tong stock karon naa naman daw iya stock.
Para sa balay ba? Ano ginawa niya dito?
Jealousy ra na, puhon na na mga sunod tuig.
Hala, na jealousy uy.
Jealousy nga jealousy?
Ay, na jealousy.
Sliding tingali.
Maintain na lang yung ani sa ay nagbaguba na gid siya.
Dili pa naman natangtangon.
Ay gali. Ang sada lang, ang kuan lang.
Ita isapa ra man among jealousy.
Unsa niyang kurtina?
Gray.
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 <laughs> Gray ako yung kurtina.
Ama niyang red. Ako nag-order na.
Wala pa malawong ko lawong kay ito karon.
Ah, nana ilang ah.
Ano sa balay?
Katong dito sa mong balay ba?
Ah, kato sa baba.
Oh.
Oo.
Balik.
Kaya ang imo dito to ba tabok gidala tindahan.
Hmm. Balik na lang tayo dito, guys, pag okay na siya. Ay! Social kami sa gawas, be. Hala! Nana din eh, nana nara. Palimpyo, palimpyo, palimpyo.
Nya na.
Narin diri dayon ang ilang.
Di, bawal pa, ugma pa.
Ugma na ka man dito ti.
Ah, bawal eh karon magliklihok?
Ano bawal mo?
Ha? Di man.
Bawal di man bawal.
Di na sa inyo butang daan eh.
Di man bawal ang katong bawal kato yung
Ha?
Sa butang daan eh.
Kani bangko, ibutang na mo diya kani dai nga bangko.
Ah.
Kani ug nanami sopa. Nya kato din dito nami divider nga tong puti, di ra mo ibutang kay para mga sapatos, mga helmet, tanan di tanan pamutang ba.
Sinilas.
Aw, oh, na.
Kay duha man to ka divider.
Doon na nga.
Kuwaon tingin na imong konti mag Christmas.
Ha?
Christmas tree, <laughs> Christmas light sa kanila, guys.
Lagi.
Kapuyan akong tangkaro. Dapit na bitaw December.
Saan na na?
Jesus na lagi.
Ah, oh, sinilas.
Daan man na ah. Wala lang ako tangtanga kay hasol bi kayo si
Chad.
balik.
Yapil na itong simento dito. Ang kwanda, na ilang garden garden din, guys.
Wala wala nakahuman. Kapag hindi na ako nga humagarins.
Busy busy. Kunwari ayan siya nagaganyan-ganyan pero nag-exercising siya, guys, para yung kanyang sugar bumaba. Gumawa ni siya? Dili.
Eh, kuan na labanan na diya.
Payot, may pipino day.
Yan ang pipino dito, guys. Mag-harvest na ng pipino.
Don, walay mabasa na imong mga karton don.
Ah, gamay pa man ang unod.
Walay mga lata anak ako para magpagawas ako lang balik sa tuskuya don ha.
Dito sa farm ni galing, guys, kinuha lang nila.
Kabalo, asay asay kon na sulod.
Ay, mga ko ani be.
Kuan diya.
Amo ni na nila. Kuha na ko ni.
Eh, kuan ba butang sa upat.
Dili sapat ako ni butang sa aking um itong garden katong landscape.
Oy, kato imong landscape ba kato imong bato, hanigi to siya sa sako.
Ay kabalaka kay butngan to na ako pahakutan to na ako kuan.
Kay mo ito man to.
Dapat daw butngan sa daan og mga gagmay nga bato sa ilalom or either mga eh, graba tas saya din sa ipatong.
Bato-bato. Kung graba ba? Paibabaw kay para magulan dili siya ma
Ay magbabato wala kami nagbuhat sa inyong balay. Ipakot to lamisa ka kay amo mo to buhatong. De, ang ano ba? Pay pay mo pibig anak-anak gapon dito kay para sa kabinet namo kato dito sa kuan.
sa puhon na, puhon mo. Puhon ako yan na itong ikuan dito balay. Turn over.
Dili, hindi po natatapos ang bahay na pinapagawaan niya kasi nga inuuna nila yung bahay. <laughs>
Di manggod kada ra manggod di Domingo.
Ay sa ba? May sa mga nagtatanong po, sino nag-design daw ng bahay? Forma, forman ka.
Oh.
Foreman po yan siya.
Napay nagkuhan sa imo dito ah, Canada.
Ikaw nag-design ka rin. Ikaw nag-design yan.
Design.
Designer din siya, guys, mga ganyan-ganyan. Foreman po siya. Siya po nagpagawa.
Nya engineer man ko.
Siya rin na, huh? Mo kakagraduate sa high school?
Engineer.
Tapos, siya rin, sila lahat nagbuhat dun sa, ano, sa taglito, sa farm, sa function hall. Then gumagawa din sila ng bahay. May pinapagawa silang bahay dun maganda. Pero hindi pa daw tatapos kasi ano, ma, ano ba? Inunan lang ano. <laughs> Mag-pictures ako kay. So, abangan na lang natin. Kukunin natin yung mesa, tapos maglalagay sila ng T V tsaka ref. Mamaya titingnan natin pag na-deliver na at anong itsura pag before and after. So, mag-picture lang muna kami dito, guys.
Lamisa na nga kuan aw.
Chill.